Update tayo sa issue ng paggamit ng pekeng P W D I D at planong Unified P W D I D System. Kausapin natin si Attorney Walter Jason Alava, Concurrent Regional Programs Coordinator at Officer in Charge, Legislative Liaison Officer ng National Council on Disability Affairs. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Um, good morning po, sir. Good morning po.
Apo, anong po plano ng N C D A para mapigilan yung uh, paglipanan ng mga peking P W D I D na kadalasang nabibiktima yung mga restaurants?
Actually, sir, ang, ang move po together with, uh, D S W D and other members ng council ng N C D A is to provide a unified I D for all over the Philippines. Kasi nga po, di ba, dumadami talaga yung fake I Ds. Now, um, we are talking with other, ano din, mga L G Us natin through our Persons with Disability Affairs offices for awareness on the verification.
Mm-hmm.
Kasi dun, dun laging nagtatanong sila kung paano yung mga verification natin. At the same time, what are the safeguards with regard to our I D system?
Mm-hmm. Paano po ba yung proseso, uh, unang-una ng pagsala para masabing kwalipikado at, at karapat-dapat mabigyan ng uh, isang P W D I D?
Okay, sir. Based on our laws, uh, specifically the Magna Carta, R A seven two seven seven as amended by Republic Act nine four four two and another amendment by Republic Act one zero seven five four, meron po kasi tayong ten types of disabilities na, na, um, listing.
Mm-hmm.
So once you are there with the, ano po, sa ten types of disability with your disability certificate from our specific na mga medical doctors dun sa specific disability natin, uh, mabibigyan po tayo ng mga I Ds ng ating mga L G Us through the Persons with Disability Affairs Office po. And then meron po tayong form doon na, na i-fill up and then magbibigay lang po ng I D natin and then i-issue na po ng ating mga P D A Os yung, uh, ano natin, yung Persons with Disability Identification Cards natin.
Mm-hmm.
Meron po tayo as, as early as fif-, thirty minutes po nakukuha na nila yung mga I Ds nila.
Mm-hmm. Nabanggit niyo po yung validation. Uh, nakausap niyo na pa bang D O H sa mga posibleng pagbabago pagdating sa pamamahagi ng uh, P W D I D? Kasi may mga ulat na valid naman yung I D pero wala sa database ng uh, uh, D O H.
Yes, sir. Um, uh, D O H, sir, Department of Health, is a member of the National Council on Disability Affairs. Si N C D A po, kami po, kami po yung parang ano po, secretariat ng council. And then ang ginagawa po namin is to, um, ano po, uh, policy development. So pagdating po dun sa, sa mga polisiya natin with regard to the verification na ginagamit nila yung Philippine Registry for Persons with Disability po, uh, may mga ano na po tayo, may mga, uh, nilalabas na mga statements na po regarding sa ano po, dun sa mga nangyayari, uh, with regard to the verification. Kasi nga po, uh, yung P R P W D natin, uh, hindi po talaga siya one hundred percent na mapa-, makaka-verify dun sa mga I Ds.
Mm-hmm.
Ang ano po talaga, ang advice po talaga dun sa verification is to go to the issuer.
Ang mga issuer po natin is the L G Us po, ang yung kung nasaan, opo, yung nasaan po yung mga Persons with Disability Affairs offices natin.
L G U, oho. Mm. Kumusta naman po yung uh, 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 coordination with the mga establishments? Kasi kung minsan, <laughs> napagdududahan yung mga may disability na hindi kita eh. Yun yung kaagad-agad na tinitingnan uh, nung uh, mga uh, uh, kumukuha ng mga P W D I Ds.
Tama po sir, no? Um, ang ginawa po natin together with our stakeholders is nag-meeting po tayo sa kanila and then nakipag-usap tayo sa kanila na ang ano talaga, uh, by law, by law, it is mandated to really provide na yung ano, yung privileges ng ating persons with disability. And then pag may glaring naman, glaring naman dun sa I Ds nila na merong ano talaga, na fake siya, di ba? Kasi meron naman tayong template po na pinoprovide natin sa N C D A, yung tinatawag nating N C D A Administrative Order Number one Series of twenty twenty-one po.
Mm-hmm.
May template po doon kung anong itsura no or ano yung nilalagay or nilalaman sa ating I Ds. Pag nakita naman po na, na glaring talaga na hindi siya, hindi siya pasok doon sa template, yun po na magve-verify tayo. And we advise na pag mag-verify po is dun sa issuer. And then, uh, a little help din dun sa P R P W D natin.
Mm-hmm.
But pag hindi po natin nakita sa ating P R P W D, better po talaga to contact the L G U issuing the I D po for verification.
Mm-hmm. At, at yun po ang kagandahan sana ng P W D I D na unified. Nasaan po bang stage na yung pagbuo nito? Uh, maabot po ba yung target, uh, schedule ng pilot testing nito?
Tama po kayo sir, ha? Yung sa Unified I D, isa dun sa solution talaga to para mapuksa yung fake I Ds. And then with regard po sa kung saan na po yung Unified I D natin with partnership natin sa ating mother agency na si, ah, D S W D, nasa ano na po tayo, nasa prototyping stage, and then dun sa parang inaayos natin yung processing kung paano yung pag, ano, pag, um, comply natin sa, sa pagpaglabas ng ating or dun sa operations ng ating, ah, prototype po.
Mm-hmm.
But with regard po dun sa timeline po, uh, we are very hopeful po na mapasok naman natin sa ating timeline. But rest assured po na the, the prototyping is a study, so ha, sana po, uh, suportahan natin sa ating mga L G Us para po maging successful po yung ating Unified I D. And again, mapuksa po natin yung mga fake I Ds natin.
Ayun na nga, magandang uh, programa ito para sana sa mga P W D. Ah, kaya lang, malaking epekto rin naman sa mga maliliit na negosyo. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you po, Sir Raffy. Thank you po sa, sa programa nyo and thank you for having N C D A po.
Salamat po si Attorney Walter Jason Alava ng National Council on Disability Affairs.
Eto na, kumusta kaya ang love life ng mga Pinoy? Marami kaya ang masaya at sumasapuso? Kung survey ng social weather stations ang tatanungin, bumagsak ang bilang ng mga Pinoy na masaya raw ang love life. forty-six percent lang ang very happy, na pinakamababa sa loob ng dalawang dekada. thirty-six percent ang nagsabi na could be happier o pwede pa silang maging mas masaya sa love life. Habang eighteen percent ang wala raw love life. December twenty twenty-four, isinagawa ang personal assessment survey sa mahigit dalawang libong respondents. May margin of error yan na plus minus two percent. Sa usapang relasyon, alin ang mas pipiliin mo? Pwede bang live-in lang o dapat kasal? Ang sagot ng kababaihan sa Balitang Hatid ni Nico Waje.
Sabi ng iba, pag mahal mo, pakasalan mo. Pero hindi na raw ganyan ang estilo ng mga henerasyon ngayon. Sina Faye at Jeff, sampung taon nang nagli-live-in. two thousand fifteen ang piliin magsama matapos ang tatlong taong pagiging magkasintahan.
Kasi 'di ba sabi nila, ah, hindi mo malalaman yung tunay na ugali ng lalaki pag hangga't hindi mo siya nakakasama sa iisang bubong. Pag married ka at may nangyari, hindi ka agad makakawala kasi nga meron merong papel na nagtatali sa'yo.
Meron nga yung kakakasal lang, kinabukasan, hiwalay na.
Pero hindi raw ibig sabihin, tinitake for granted nila ang isa't isa.
Nakakommit commit naman din kami para ding kasal na ikukumit mo rin yung sarili mo. Wala pa nga lang siyang basbas ng ano, ng church.
Sa National Demographic and Health Survey na ginawa ng Commission on Population and Development noong twenty twenty-two, tumaas ang bilang ng mga kababaihang edad fifteen to forty-nine na nakikipag-live-in sa kanilang partner kaysa magpakasal. Mula five percent lang noong nineteen ninety-three, nineteen percent na noong twenty twenty-two. Bumaba naman ang mga babaeng nagpakasal mula fifty-four percent noong nineteen ninety-three, thirty-six percent na lang noong twenty twenty-two. Ayon sa isang anthropologist, unti-unting nagbago ang nakagawian ng mga Pinoy pagdating sa konsepto ng pamilya mula noong nineteen nineties.
Mobility na ng mga Pilipino ngayon, hindi tulad nung traditional na lipunang Pilipino, kaya nga may bahay, nasa bahay lang siya, pero ngayon pareho nang nagtatrabaho. Marami na silang nakakahalubilong iba, so pwedeng okay sila ngayon, bukas sa hinaharap hindi na okay.
Gusto pa rin naman daw magpakasal ng mga nagli-live-in.
Gusto mo mapakasalan?
Oo naman. Sinong babae ang hindi gusto?
Pakakasalan ko naman siya eh.
Pero sabi ng simbahang Katolika, dapat sa lalong madaling panahon yan, lalo kung nagsasama na ng matagal.
Living together kasi, o cohabitation, there's an over-reliance on sexual expression. Ano? Sa halip na doon sa yung pagpapalalim ng kanilang ugnayan uh, through conversation at saka communication.
Naiintindihan naman daw ng simbahan ang dahilan na ayaw ng ilan na magaya sa may hindi magandang karanasan sa buhay mag-asawa.
The best way really to prepare for a uh, lasting relationship, especially sa marriage, is yung best preparation.
Mahalaga raw na Diyos ang sentro ng pagsasama para hindi mauwi sa hiwalayan. Nico Waje, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinangunahan ng mga opisyal ng Commission on Elections ang inspection at pagbeberipika sa mga naimprentang balota na gagamitin sa eleksyon twenty twenty-five. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Sandra Aguinaldo. Sandra?
Rafi, ipinakita nga po ng COMELEC yung extension ng kanilang verification area dito sa Amoranto Sports Complex. Ayon po kay uh, COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ay nasa twenty-seven million ballots na ang naiimprenta, pero three hanggang four million ballot, ballots lang ang verified na. Ibig sabihin daw na kahit mabilis ang pag-imprenta ay hindi makasabay yung bilis ng verification. Manual at machine ang ginagawa pong verification, sinusuri ng mano-mano ang ver- ng verifier ang balota, tapos ay pinapadaan ito sa makina ng ilang ulit. Minsan pasado po sa makina pero hindi pasado sa mapanuring mata ng verifier. Kahit kasi kapirasong dumi o smudge ng tinta sa balota ay hindi pasado sa manual verification. Nagdagdag ng mahigit two hundred na verifier ang COMELEC at sila yung mga nasa Amoranto. Meron din pong verifier sa National Printing Office at day and night shift pa sila doon. Sabi ng COMELEC, maaabot pa rin nila ang kanilang April fourteen deadline. Kaugnay naman, Rafi, sa umano'y mga sindikato na nag-aalok ng sure win sa mga politiko na willing magbayad ng milyon-milyon, sabi ng COMELEC ay nakikipag-ugnayan na sila sa N B I tungkol dito. Meron pa nga raw former COMELEC employee na seventeen years nang wala sa COMELEC na iniimbestigahan ngayon. Sa ngayon, Rafi, dito sa Amoranto, makikita nyo naman sa aking likuran, patuloy po ang verification. Dito po ay day shift lamang. Pero balak ng COMELEC na magkaroon ng night shift at ang kanilang target pareho dito sa Amoranto man o sa N P O ay magkaroon ng total na two million ballots na verified kada araw. Yan muna ang pinakahuling ulat mula dito sa Amoranto. Rafi?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.
Kinilala ang husay at kontribusyon ng mga katangi-tanging mamamahayag sa Manila Overseas Press Club Grand Journalism Awards. Kabilang sa mga pinarangalan ang apat na Kapuso personalities. Balitang hatid ni Von Aquino.
Apat sa labindalawang parangal ang iginawad ng prestihiyosong Manila Overseas Press Club Grand Journalism Awards sa mga personalidad ng G M A Network. Kinilala ng M O P C ang mga kontribusyon sa broadcast journalism ng mga katangi-tanging mamamahayag.
Contribution to the Philippines.
Lifetime Achievement in T V and Journalism twenty twenty-four twenty-five Award ang iginawad kay G M A Network Chairman and Advisor Felipe L. Gozon para sa kanyang mahusay na trabaho at track record sa law at media. Dahil sa kanyang pamamahala, naging pinakamahusay at pinakapinagkakatiwalaang radio at T V network ang G M A na may eighty-four million viewers at presensya sa lahat ng media platforms.
This recognition is very important and meaningful to me because, one, this is only the second time in eighty years of its existence that the M O P C is giving these awards. Number two, the M O P C, as the first and oldest press club in the Philippines, enjoys an importance and reputation second to none among the press clubs in the country.
Kinilala rin bilang Journalist of the Year twenty twenty-four twenty-five ang award-winning journalist and host na si Jessica Soho dahil sa kanyang apatnapung taong excellence sa broadcast journalism.
What I know for sure, we are needed now more than ever. For as long as there are voices who need to be heard, rights that need to be protected, lives that need to be changed for the better, we have to keep telling the truth and the stories of our people. Thank you, M O P C, for recognizing the work that we do.
Television Reporter of the Year twenty twenty-four twenty-five naman si Balitanghali anchor Raffy Tima dahil sa kanyang husay sa T V at broadcast reporting sa Pilipinas at abroad.
To be adjudged as the best amongst my peers is both a great privilege and one that uh, bears a great deal of pressure. Marami pong magagaling sa industriyang ito. At uh, para mapabilang sa inyong magagaling ay tunay na nakakataba ng puso.
Radio Broadcaster of the Year twenty twenty-four twenty-five naman si D Z B B anchor Melo del Prado. Kinilala ng M O P C ang kalidad ng kanyang pagiging mamamahayag sa radyo sa loob ng tatlumpu't anim na taon.
Para kilalanin ang inyong lingkod ng mga nauna sa akin, ng mga taong kinukonsidera ko na mas malawak ang karanasan kaysa sa akin ay isang napakalaking karangalan po. Pasado pala ako sa panlasa nila. Salamat po, M O P C.
Ang M O P C ay ang pinakauna at pinakamatandang press club sa Asia na itinatag noong nineteen forty-five. Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May outing ang isang pamilya sa Nueva Ecija pero meron daw agaw eksena.
Isang adventurous uh, fur baby na kinukumpara daw sa sasakyan.
Eh, ano bang paandar ng alagang yan?
Pwedeng-pwede kasi sa mabatong area at pati na sa ilog. Aba, tuloy ang larga. Yan ang ala four by four na si Oakley.
Pero lowered version <laughs> yata dahil ang apat na kamay at paa, tig four inches lang yata ang sukat. Pero vroom vroom always pagdating sa sari-saring adventures.
Plus one nga raw palagi si Oakley saan man ang destination ng Salazar family. Ang video sa ilog, one point one million na ang views. Trending!
Trending!